Hi guys! Ngayong araw nga pala umakyat ulit kami ng bundok. So syempre, ngayong araw din natupad din yung isa sa pangarap ng kasama namin, ang kumain ng manga.
May kagat pa.
So ayun nga guys, napagplanuhan ulit namin ng mga kasama ko na umakyat ng bundok. Pero ngayong araw nga pala guys, tatlo na lang kami magkakasama dito. Ina pala sumama yung isang kasama namin kasi busy-busy dun sa manok na hawak niya. Part na nga pala to ng pag-akyat namin ng bundok. Pero ngayon guys, mas malayo na yung pupuntahan namin. Yung babaeng kasama pala namin ang tour guide namin dito kasi hindi namin alam yung daanan. Nadaanan pala kami maghinang kalabaw dito na nagsasunbathing. Sana o na lang natuloy yung outing. Di katulad ng tropa mo, puro plano, tapos drawing. Pasama pala itong kasama namin babae kasi sabi niya mag-isa lang daw siyang aakyat. Kaya excited naman ako guys na sumama. Ang kaso nga lang guys, hindi ko alam na ganito pa rin madadaanan namin. So ayun na nga guys, grabe dito pa nga lang pala, paakyat agad yung aming lalakaran. Siguro guys kung nirarayuma ako, sumakit na yung tuhod ko, kaya di naman kumalas na. Sabi ko nga guys, huwag na namin ituloy o kaya di na lang, baback out na lang ako. Ang kaso nga lang guys, hindi ko alam yung daanan pabalik. Grabe guys, tumatanda na talaga siguro ako. Talo pa ako nitong kasama kong babae sa akyatan. Mission successful kami ngayon guys, nalagpasan na namin yung unang paahon dito sa bundok. Iniisip ko guys, paano na lang kaya kung may bahay kami dito tapos inutusan ako ng magulang ko na bumili ng sibuyas, tapos pagbalik ko, inutusan ulit ako na bumili ng asin. So ayun na nga guys, to make it short the story long, sa pagkahaba-haba ng maikling paglalakad namin, nakarating na rin kami dito sa lugar na pupuntahan namin. Pagdating nga namin guys, nakita ko kaagad tong puno ng birira na sobrang daming bunga. Di ko alam guys kung anong tawag sa lugar niyo sa prutas na ito. Sobrang fresh ng bunga niya guys, ayan oh. Sobrang fresh ng pagkabulok niya, nilalanggam pa. Kaya tamang pitas muna ako dito guys para malaman ko kung matamis ba. Talagang literal na abot kamay ang pangarap guys oh. Di mo na kailangan umakyat para mamitas. Kaya tamang food trip muna ako dito guys. Ang kaso nga lang sobrang pakla niya kapag naubos na yung katas niya. Nagmano muna ako dito guys sa lolo at lola ng kasama naming babae. At ayun na nga guys, nangyari na yung pinakainaasam ng kasama naming babae, ang mamitas kami ng manga. Grabe guys, tinalo pa yung buntis na babae na naglilihi. Papunta pa lang kami dito guys, yun na yung bukang bibig niya, ang mamitas kami ng manga. Nagdala pa siya ng supot para may baon daw siya pauwi niya. Kaya tamang sungkit muna ako dito guys, kaso nga lang hindi ko abot yung iba dahil sa sobrang taas ng puno.
Orobal yan. Daw sa dayo. Ano?
<laughs> Ala na iba.
Grabe guys, dahil sa sobrang sabik ng kasama naming babae sa mangga, di niya na napigilan, umakyat na siya sa puno. Kaya syempre, pati rin ako guys, napaakyat na rin. Nagmala Spiderman na kaming dalawa dito, para lang sa mangga, gagawin namin ang lahat. Di kasi kami nakakuha nung unang akyat namin sa bundok, kaya susulitin na namin ngayon.
Makaganon.
Hindi ako pa. Say hi, dali.
Hi.
Hello, hello, hello. Puta. Gigi mo. May kagat pa.
Pa yung mga jiring tenak, sir.
Tupad na sa wish mo.
At syempre, hindi lang dyan nagtatapos yung aming nature's activity, guys. May nakita pala ako ditong puno ng cacao kaya inakyat ko na. Sinulit na namin to guys kasi baka sa susunod matagalan ulit kami makapunta ulit dito. Sa pag-akyat ko pala dito guys, hindi ko namalayan, sobrang langgam pala ng sanga na natapakan ko dito.
Push niyo yan. Maano na siya, mahuhulog na siya. Ayan.
Oh.
Akala mo ni Kuya siya yung babagsakan sa ulo. <laughs> Ikaw, Meljun, kaya pa?
Oh, nakakaisa na ako.
<laughs> Ako man tabi. Ano, kanina pa yan? <laughs>
Binalikan pala namin itong puno ng biriran guys para mamitas din kami ng bunga. Sa hindi inaasahan guys, may nakunan akong hindi pangkaraniwan. Nag-update na siguro ang unggoy ngayon, hindi na saging yung kinakain nila.
Huwag mong agawin sa kanya yan.
Eh. Abot.
Ah.
Pwede na yan. Pwede na yan.
Ala, ikaw na ako makaba ni Kuya.
Ilog to.
Ano ka na?
<laughs>
Kuya!
Kapani ka nga ni.
<laughs>
Aray ko.
At ayun na nga guys, ito na pala yung nakuha namin. Bali nakadalawang sako pala kami dito. Meron niyang cacao, niyog, tsaka mangga guys, tsaka yung biriran. Madami yung mangga dito guys kasi yun yung request ng kasama namin babae. So ayun na nga guys, pauwi na pala kami dito ng mga kasama ko. At hanggang dito na lang pala guys yung aking video. Maraming maraming salamat sa panonood ninyo.